Ganda talaga ng bulaklak ko. Tingnan nyo. Bago na namang ano. Talagang tigil. Uh, hugas bigas lang ang inano ko nito. At saka <laughs> hugas ng isda. Kaya minsan nilalangaw. <laughs> Ayan oh. Ang dami na naman bulaklak kasi yan. Oh, wala na yung dati. Oh. Ayan na naman, nagsabay-sabay sila. Very good talaga ng aking mga alaga na to. Binibigyan nila ako lagi ng happiness kasi alam nila masaya ako pag marami silang bulaklak. Tingnan nyo, iba yung kulay nito oh. Ito rin iba. Ito rin iba rin itong isa. Kita nyo yan. Kakaiba din. More white siya. Pakita ko sa inyo. Yan. Ah, ito naman oh. Pink na pink. Ito may pagka-orange. Ito naman, <laughs> tingnan nyo. Ay, ano yung white niya. Tapos yan oh. Ayan. Tapos ito yung yellow ko. Isa. Ayan, nagkakaano pa lang siya. Tapos ito. Meron pa sa baba. Ayan. Ang bansot ko, oh. Isa lang <laughs> bulaklak. Nagtampo. Ayan, pangalawa yan. Oh, kaganda-ganda niyan. Kahit bansot yan. Kaganda. <laughs> Yan yung bulaklak ko. Ay, libangan ng aking buhay. Kahit gaano ka-busy si Inday. Tapos, ito namatay yung binigay niya sa sobrang init. Ganda pa naman yung bulaklak nito. Tinaniman ko nga ng sili sa gilid. Kasama kasi yan oh. Yan. Lagyan ko ng sili. Na si Inday. Yan yung mga sili ko. Pinalaytay ko na lang dito. <laughs> Ayan. Sinama ko dyan. Ayan yung gumamila kong bansot din. Tapos ito namumunga na ang aking ano, may lumabas na siya. Mahirap kasing galawin. Baka malaglag. Ayan, kung nakikita niyo rin, oh. Meron na siyang bunga. Ayan, namumulaklak sila. Ayan. Yung iba nasa loob pa. Hmm. Ito lang ang ano ko, pagdating ko sa trabaho, pag may oras pa ako. Kahit thirty minutes o fifteen minutes, basta maalagaan ko lang itong mga ito. Tapos meron pa ako dito, nila ko na kasi. Ayan. Ayan ah. Um, nayos ko dito, natawa yung mister ko sa akin. Sabi niya, akala ko magpahinga ka na kasi gabi na. Pero syempre, hmm, galing kami sa kapatid niya. Ayan. Malaki na yung pakwan ko. Ay, salamat sa Diyos.